Mga kapatid, ganito. Dahil si Jesus ay namatay sa krus, dahil si Jesus namatay sa krus, ang mga sumusunod sa Kanya ay handa ring mamatay sa krus. Amen? Kayo ba? Sumusunod ba kayo sa Panginoon? <laughs> Di ba? Handa ring mamatay sa krus. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamatay, ito'y mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawalan nito. Ngunit ang napopoot sa kanyang buhay sa daigdig na ito, ang siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan. Dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin. At saan man ako naroon, naroon din ang aking lingkod. Pararangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin." Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magsiupo po tayo. Mga kapatid, sa lahat po ng relihiyon sa buong mundo at sa kasaysayan ng mundo, tanging yung relihiyon lamang po ng Katoliko, no, tanging relihiyon lamang ng Katoliko, yung ating ginagawang Diyos o dino-Diyos ay nagsakripisyo ng kanyang sarili. Pag tiningnan niyo po ang ibang relihiyon, baligtad po. Ang nagsasakripisyo yung mga tao. Kaya makita niyo po, nagsusunog sila, o kaya nag-aalay sila ng tao, nag-aalay sila ng bata, no, o birhen, inaalay nila. Sila yung nagsasakripisyo para sila ay tugunin ng kanilang ginagawang Diyos. Pero tayong Katoliko lang, yung Diyos ay nagkatawang tao at namatay para sa atin.
Tayo lang. At ito yung sinabi ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayon. Sabi niya, hanggat hindi nahuhulog ang lupa ng butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung ito'y mamatay, mamumunga ito ng marami. Mga kapatid, sinasabi na namumunga, namumunga. Ano ang bunga ng kamatayan ng ating Panginoon? Marami. Marami. Di ba may 30, 60, 100. Pero sa maraming bunga ng kamatayan ni Jesus, nais kong bigyan ng pansin ang isa lang. Isa lang. Mga kapatid, ganito. Dahil si Jesus ay namatay sa krus, dahil si Jesus namatay sa krus, ang mga sumusunod sa Kanya ay handa ring mamatay sa krus. Amen? Kayo ba? Sumusunod ba kayo sa Panginoon? <laughs> Di ba? Handa ring mamatay sa krus.
Mamatay sa krus.
Nga mga kapatid, kaya ko ito sinasabi, ito po ang naging buhay ni San Lorenzo na diakono at martir.
Mga kapatid,
Siya po ay naging martir noong 3rd century, At noong panahong iyon, ang emperador mismo ang lumalaban, ang umuusig sa mga unang mga Kristiyano. At nung malaman nila na si San Lorenzo ay isang Katoliko, diakono, anong ginawa? Ang parusa po sa kanya, sa galit ng hari sa kanya, siya po ay nilitsyon. Kaya pag kayo pumunta sa Balagtas, makita niyo po, pagpasok niyo po doon sa simbahan, sa bandang kaliwa, nandun po si San Lorenzo na nakahiga at nililitsyon. No? Ito ay napakahirap na paraan ng kamatayan. Bakit? Kasi po ay sinusunog ka unti-unti. Napakasakit po siguro. Subukan niyo po na kayo ay madikit lang kahit sandali sa mainit. Pakasakit po nun. O kayo po maglitsyon ng baboy. Habang nandun no kayo, mainit. Eh isipin niyo, ikaw ang nasa ibabaw nun. Napakahirap nun. Pero alam niyo ang kwento. Ang kwento kay San Lorenzo ay napakahirap, pero nagawa pa niyang magbiro. Kasi nung sinasabi, ito po ang kwento, mula pa noon, at ito ay lagi marinig natin kwento. Nung siya po ay nililitsyon na, sinabihan po niya yung mga nagpaparusa sa kanya na siya po ay iikot na. Bakit to iikot na? Eh nasusunog na raw po yung isang bahagi niya, hindi pantay yung sunog.
Nakakaya pa niyang magbiro sa kabila po nun. Nagawa, at ito po ang sa palagay ko, nagawa ni San Lorenzo na mamatay para sa pananampalataya dahil si Jesus ay namatay para iligtas tayo. Iyon po yung katapat. Kung nagagawa natin, lagay po natin sa isip na tayo, kung tayo sumusunod sa Panginoon, dapat handa rin tayong danasin yung sakripisyo. Handa rin nating danasin yung hirap. Amen? No? Hindi man tayo tinatawag na maging martir, katulad ni San Lorenzo, kasi bihira naman po yung tinatawag na maging martir sa pananampalataya. Tayo'y tinatawagan din na huwag tayong matakot sa sakripisyo. Amen? Tandaan po natin, hindi magkakaroon ng bunga kung hindi mamamatay. Amen? Hindi magkakaroon ng bunga kung hindi mamamatay. Kung gusto natin magkaroon ng bunga yung ginagawa natin sa ating pamilya, sa ating trabaho, sa ating paglilingkod, kailangan handa tayong magsakripisyo. Handa tayong magsakripisyo. Kasi ho ganito, kahit anong plano ang gawin natin, kahit anong pagkilos na programa natin, at kahit anong ganda ang ating adhikain, pero kung hindi handang magsakripisyo, hindi tayo handang magsakripisyo, walang handang mamatay sa sarili, hindi magbubunga ang ating ginagawa. Amen? Kaya ganito, hindi tayo takot sa sakripisyo. Amen? Sabihin niyo nga po, ako'y Katoliko, hindi takot sa sakripisyo. Sa Pauli, ako'y Katoliko at hindi takot sa sakripisyo. Magsitayo po tayo.